Aminado ang lungsod ng Baguio na apektado na ang gastroenteritis outbreak ang turismo sa kanilang lungsod. Samantala, isinailalim na rin sa testing ang ilang nakaranas ng sakit. Yan ang ulat ni Glory Balega ng PTV Cordillera.
Nagpositibo sa virus ang ilang stool samples mula sa mga biktima ng diarrhea outbreak sa Baguio City. Ayon kay Acting City Health Officer Dr. Celia Flor Brillantes, limang sample ang nagpositibo sa norovirus at tatlo naman sa sapovirus na karaniwang konektado sa stomach flu. Galing ang mga stool samples sa Baguio General Hospital at isinailalim sa testing sa Research Institute for Tropical Medicine. Una nang kinumpirma ng Baguio LGU na nagpositibo sa E. coli bacteria ang mga water samples na nagpapakita ng fecal contamination.
There's a regular testing of all these water sources and suppliers, and we hope that we shift our surveillance from the self-reporting system to the clinical or health facility-based reporting na mga actual cases po ang aming kakausapin na po and itetest na po.
Aminado si Mayor Benjamin Magalong na may epekto ang naideklarang outbreak sa sektor ng turismo at ekonomiya dahil may mga turistang hindi na tumuloy sa City of Pines. Pero ang pamilyang ito mula Batangas, hindi naging hadlang sa kanilang pamamasyal ang acute gastroenteritis outbreak sa lungsod.
Hindi po kami takot. Gusto po namin lang magdala ng tubig namin para kami maka safe.
Bumaba naman ang sales sa mga kainan sa pinakamalaking mall na may 80 tenant kung saan naitala ang insidente ng gastroenteritis.
Bumaba yung kanilang sales by as much as 20%. Pero surprisingly, nagulat din sila na nung itong weekend, ang dami na naman tao, ang taas ng foot traffic. At ang dami ring uling bisita. Ibig sabihin, kwan pa rin, nagtitiwala pa rin yung ating mga turista rito sa siyudad ng Baguio.
2 linggo na lamang, ipagdiriwang na ang Baguio Flower Festival o Panagbenga na dinudumog ng mga turista at mga residente. Kaya naman sa tulong ng Epidemiology Bureau ng Department of Health, paspas na ang Emergency Health Team sa investigasyon sa outbreak.
Ang maganda nito is our containment measures and preventive measures are effective. Looking at the epidemiological curve, talagang very dramatic yung pagbaba niya. So, I believe na within this week, magkakaroon tayo ng significant results.
Hanggat siguro we can find the source of this outbreak, that's the only time that we are really safe. Soon, yung case ang pinaka-importanteng indicator na gumaganda naman po ang ating, ano, nawawala na po yung outbreak natin.
Ayon sa lokal na pamahalaan, walang dapat ipangamba sa pamamasyal sa Baguio. Ipinapayo muna ang pag-inom ng bottled water para siguradong ligtas sa sakit. Glory Balegan, para sa Bayan.